Ayan, uh, taglagas ngayon dito sa New Zealand. Dito kami sa park ng Christchurch.
Baliktad yan eh. Kaya,
Ayan. Ito yung pinaka-park nila. Tapos dun yung playground para sa mga bata.
magkaya summer kami ken.
Ayan.
Ano tayo na?
Pwede rin palang mag-park dito sa labas. Ayan, no. Parang Pilipinas din, pwede kang mag-park sa harap ng bahay. Pero hindi lahat ng lugar. Pero dito sa lugar na to, pwede kang mag-park. Maluwag dito siguro, baka pwedeng maglaro dito. Baseball. Ganun. Hmm. Tapos tignan natin yung pinaka main road nila. Eh, main road nila. Tapos mapapansin nyo, may nakalagay na thirty dito. Tingnan natin. Ay, may na nakaparking kasi rito, dalawa. Ayan. May nakalagay dyan. Letter P. Tapos may nakasulat. Ayan. Ayan, thirty. Yung pagkakaalam ko, ibig sabihin niyan, thirty minutes lang pwede mag-park tong mga to dito. Pag lumagpas ng thirty minutes, eh, may ticket na. Ayan. Ay, may butas yung ano, puno. Pakialaman nito. Eh, puro buto. Akala ko lalabas si Woody Woodpecker. <laughs> Ay, kita nyo, dun oh, may naglalaro bata. Ang ganda ng halaman, oh. Kulay dilaw yung ano, yung dahon. Ayan, oh.
Sabi ko na puro mo kang Kondo, anak namin.
Tapos meron din naglalaro doon, bata.
Ay, hindi na ba
Tapos, ang ganda.
Sa picture ko, ano?
Hmm. Teka. Tapos, ah, ay, meron din palang ano rito, kainan. Oh. Nandun yung playground. Nakapunta tayo doon mamaya. O, pipicturean daw kami. Artista kami rito sa New Zealand. <laughs>